Hello sa inyong lahat, mabuhay! Today in Philippine History, September twenty-two, twenty twenty-four, isang importante ito sa ating kasaysayan. For today's video explanation, ipaliwanag ko sa inyo ito, ang pambansang awit ng Pilipinas at ang pambansang watawat ng Pilipinas ay idineklara na mga opisyal na simbolo. So, simulan natin ito. Okay, pambansang watawat ng Pilipinas. Kasaysayan ng watawat. Ang watawat ng Pilipinas ay dinisenyo ni Emilio Aguinaldo, ang unang pangulo ng Pilipinas. Ito ay unang i- iniwayway noong Mayo twenty-eight, eighteen ninety-eight sa Kawit, Cavite. Ang watawat ay may tatlong kulay, asul, pula, at puti. Pambansang awit ng Pilipinas, Lupang Hinirang. nineteen fifty-six, nagdaan ni Pangulo Ramon Magsaysay ang Republic Act Number one seven nine zero na napatunay sa Lupang Hinirang bilang opisyal na pambansang awit. So, ganun po yung kung bakit yung pambansang awit natin ay is Lupang Hinirang, habang yung pambansang watawat natin ay Pilipinas. So, yun lang. Bakit dapat magbigay galang sa ating pambansang simbolo ng Pilipinas? So, ipaliwanag ko sa inyo kung paano nyo siya igagalang o irerespeto yung ating pambansang watawat ng Pilipinas at pambansang awit ng Pilipinas. Nandito sa ilang dapat gawin upang magbigay galang sa ating watawat ng Pilipinas. Una, tumayo ng maayos habang kinakanta ang Lupang Hinirang. Susunod, huwag bastusin ang ating watawat o kaya pambansang awit. So, it's that means na hindi pwede nating babaguhin yung lyrics ng pambansang awit ng Pilipinas. Ayun na po ang nakasaad doon. Okay, next. Isapuso natin ang bawat linya ng pambansang watawat. Kailangan natin as a Pilipino na isapuso talaga yung kung ano ba uh, kung ano ba ang ibig sabihin na linya na yun sa lupang hinirang. So, okay, last one, igalang natin ang watawat ng Pilipinas o kaya respetuin natin ito. So, paalagaan natin yung watawat ng Pilipinas. Huwag natin basta babastusin ito dahil ito ang patunay na isang Pilipino tayo. Ayon sa ginawa kong pananaliksik na yon, September twenty-two, twenty twenty-four, ang nagsulat ng musika ng pambansang awit ng Pilipinas, ang lupang hinirang, ay si Unang Felipe. Isinulat niya ito noong eighteen ninety-eight at tinawag niya Marcha Nacional Filipina. Ang mga lyrics naman ay isinulat ni Jose Palma noong eighteen ninety-eight at ito ang naging lupang hinirang na ating kinikilala na yon. Alam niyo itong kanta na to?
Ang gamit kong salita.
Ako Pinoy, yung pamagat, nasa ano na yan, nasa screen. Pero ito yung naka-highlights. Si Gat Jose Rizal, noong nagwika, siya ay nagpaalala sa ating bansa, ang di daw, ang di raw magmahal sa sariling wika at higit pa ang amoy sa mabaong isda. Okay. So, nawala yung words na isda dito, pero pakinggan natin ito. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wika, manabanyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.
Wikang pambansa, ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hanap ko lagi ang kalayaan. Sikat Jose Rizal, no'y nagwika, siya ay nagpaalala sa ating bansa. Ang hindi lang magmahal sa sariling wika, at higit pa ang amoy sa mabaong isda. Wikang pambansa, ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, anak ko ang kalayaan. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y isang sanay sa wika man ng banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. At yan lang, maraming salamat sa pakikinig. Muli, tandaan natin, ang simbolo ng Pilipinas ay isang mahalaga sa ating kasaysayan. So, paalam!